Hello. <clears throat> Good morning. <clears throat> Sorry, sorry. Good morning, good afternoon, and good evening. Saan man sulok tayo ng daigdig. Ang pag-usapan natin, baha. Kasi simula pa lang ng tag-ulan, matindi ng dinadanas ng ating kababayan. Ano? So, hindi na ngay... Aywan lang natin kung sa June thirty ay mayroong ipapagyabang na flood control, ano? Na five hundred billion flood control. Uh, wala nangyari. Ang, ang bakal niya, kahoy, uh, kawayan. Ano yun? So, matindi talagang corruption. Sabi ko nga sa inyo, ang budget talaga na dumarating doon sa project talaga ay umaabot na lang ng thirty-five percent to forty percent. Maswerte na yung fifty percent na na-implement yung, yung budget doon sa proyekto na yon. Uh, maswerte na yon. Talagang guided talaga yon. Pero yung karamihan dyan, thirty-five to forty percent na-implement yung uh, mga project. <clears throat> So, pakinggan natin ang mga kawawang Pilipino, no? Tingnan nyo. Okay. <clears throat> Okay. Oh, bakit to? <clears throat>
Bakit? Parang?
Okay. So, ito na yung mga problema ng ating gobyerno ngayon. <coughs> Madali lang at medyo <coughs> inuubo.
Okay. <clears throat> So, ito yata ang nangyari ito sa kwan. Ah, parang Marikina, no? <coughs> So, matindi talaga ang dinanas ng ating kababayan. So, simula pa lang yan, ano? Marami pang uh, dadanasin tayo. Ito, ang, ang project ng flood control na nakalagay dito, one point two billion. Nasayang lang ang pera natin, pero <clears throat> walang nangyari. Kasi nga sa administration na ito, puro corruption ang inatupag. So, tuwang-tuwa naman ang mga local leaders kasi nga uh, hindi sila nabibigyan ng pansin ang mga nasa baba dahil nga nakapokus sila sa national government kung saan ay uh, kailangan mapabagsak ang <clears throat> mga Duterte. Ano? So, yun yung pinaka main objective nila. Kasi ang pinaplano nila <clears throat> sa two thousand twenty-eight, siguro nga sa two thousand twenty-eight, doon sila babawi. Ah, sa ngayon, hanap buhay muna. By two thousand twenty-eight, babawi sila. So, matindi rin ang pagyayaman. Ano? So, ibig sabihin, parang <clears throat> minana ni Pangulong Marcos Junior yung style ng kanyang ama. Maaaring napag-aralan niya o maaaring uh, nakita niya kung paano ginawa ng ama niya. <clears throat> Pero ang nakita ko dito, yung nakawin muna ang pera para mayroon silang pang-sustain sa mga lahat ng problema. Kasi lahat ng aangal, susupalpala ng pera. <clears throat> Sorry, sorry ha. So, ganun. Kaya nga, balik ulit tayo. <clears throat> Lagi kong binibigyan ng emphasis, ano, yung People's Initiative, Republic Act six seven three five. Lagi na lang tayong uulit doon. Pero balik tayo muna sa corruption. <clears throat> Ang daming perang nawala sa gobyerno. Kaya please, <clears throat> Pilipino, magising tayo, makiisa kayo. Makiisa kayo sa aming uh, pagkilos. Na sinasabi ng iba na puro salita. Kaya nga ako nagsasalita sa inyong harapan para makumbinsi namin kayo na magkaisa tayo. Wala tayong violation sa batas kung magkaisa tayo. Pumunta tayo sa EDSA, we will use the uh, Republic Act six seven three five. Gamitin natin yon. <clears throat> Problema lang talaga, kulang tayo sa budget para makakilos. Kung may budget tayo, sapat na yung batas na yan para magawa natin ang gusto. <clears throat> Sa mga nakarang revolution, EDSA one, EDSA two, eh puro kwan yan, eh, budgeted ng oligarchs, ano? Kasi oligarchs ang nagpapatakbo sa atin.
<coughs> Tapos sinusuportahan ng Partido Komunista. Ang lahat na yon ay wala sa atin. Kaya mahirap. Mahirap tayo magiging successful. <coughs> Dahil ang makakaliwa, kakampi ng administration. Ang oligarchs, kakampi ng administration. Iyon yung pinaka-major <coughs> uh, major uh, participation ng oligarchs at saka ng makakaliwa. Because yung makakaliwa ay marami na silang uh, <coughs> mga grupo na sasali sa mga ganitong okasyon. Ano? <coughs> Sorry, sorry. Hmm. Sandali lang, kakainin natin siguro para matanggal yung kwan. <coughs> Bara. Mm-hmm. <coughs> Oh, malapit na. <coughs> So, pagtulungan natin to. <coughs> Magkaisa tayo. Uh, <coughs> kasi ang Partido Komunista, magaling sila sa bagay na ito. <coughs> Sorry, sorry. Hmm. <coughs> At sa one, it's a two, ang sumuporta, oligarch, at saka Partido Komunista. Ngayon, magaling talaga si Martin, Martin Romualdez. Dahil <clears throat> nakipagkaisa uh, sa makakaliwa sa Partido Komunista na kung saan yun ang katuwang nila sa <clears throat> pagpapatalsik kay Pangulong Duterte sa Netherlands. Ano? <clears throat> So, tayo, mga natitira, mga matitinong Pilipino, uh, medyo, <clears throat> medyo alanganin sumali sa mga rally. <coughs> Yung mga nakarang rally kasi, mga kwan yung political lang yon. Political uh, agenda lang yon. So wala talagang rally na talagang ang purpose ay pa, patalsikin ang Pangulong Marcos ano, Junior Wala yon. Ang kanila lang is makita na nagkakaisa lang, marami sila. Pero yung objective na talagang patalsikin, wala. Pero ginawa namin yun ni Captain Dado noong November twenty-nine, yung one time, big time. Ang problema nga lang, hindi coordinated yung plano.
So, maaring paras kami may mali. <clears throat> may, may mali ang organizer, may mali kami. Because <clears throat> ina-anticipate namin na ang objective nila ganon. Kami ganon rin. Ang problema sa strategy, <clears throat> doon nagka-problema sa strategy. Hindi nag-usap. So pagbalik namin ng <clears throat> Bonifacio Day, start November thirty, ang nakapwesto na sa pupwestuhan namin ay mga pulis. So paano kami makakapwesto doon? Kasi mga pulis na yon. Ayaw naman ni Captain Dado na magkasakitan ang Pilipino sa Pilipino. So umiwas kami. Pero sayang ang pagkakataon na yon. Yung pagkakataon na yon ay hindi na naulit. Ha? Hindi na naulit yon. Kasi nga, <clears throat> ang tao medyo mahirap ng ikalap. At ngayon, <clears throat> lalong nawala na kasi nawala na si Captain Dado sa grupo namin. Naiwan kami, mga, mga Filipino Guerrilla Force. At marami din dito na mga commanders ay napagod rin. At uh, parang wala sa kanila advokasya. Kaya yung natitira dito sa Filipino Guerrilla Forces ay may advokasya, may panindigan, may prinsipyo na labanan ang mga tiwali. Yung iba, hindi naman sila nawala pero napapagod din sila kaya kumalma. Pero tayo, mga nandito ngayon, patuloy tayo. Huwag tayong sumuko. Kasi pag sumuko tayo, ibig sabihin, eh hindi talaga tayo sumali para sa taong bayan. Sumali lang tayo sa ating mga personal na mga intereses. Ano? So, huwag ganon. Sana magkaisa tayo. Okay. Uh, <clears throat> paulit-ulit ko sinasabi, magkaisa sa People's Initiative, wala tayong violation sa batas. At yung uh, Filipino Guerrilla Forces, we are now registered and uh, organized na tayo. Ah, uh, magkaisa lang tayo at darating tayo dyan. O, tingnan mo, ito yung uh, Friday group. Ito yung sa EDSA. Ito yung Friday. Ano, Friday. Ano yung you, ano? You are fired. Si Pangulong Marcos yan eh, ano? You are fired. Uh, pero hindi ko lang sinusuot sa labas to. Dito ko lang sinusuot sa vlog. Ano? Okay, yun lang. Maraming salamat. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyong lahat.